Sisilip kami sa dagat kasi nakakamiss na yung dagat. Dito tayo sa lugar ng Panoypoy. Napakatagal ng panahon hindi nakakasilip ng dagat. So galing sa trabaho, silip muna. Kasi parang may balak magpunta ng dagat kahit gabi at manghuli ng gagama. Sarap dito, may alaga kang baka.
Kalmada. Ah.
Kalmada nga na yun.
Eh, meron pa.
Saan sa mga gilid-gilid?
Oo,
Mm, may mga ano pa.
meron pa rin. No. Kahit gabi meron. Lalo pagka mababaw maming gabi yan. Walang ulan eh, kaya malinaw na yan.
Mm.
Baba o ba tayo? Tingnan natin baka may tilapia yung pan.
O sige, punta tayo dagat. Punta kami dagat mga lods kasi
Tingnan natin, maaga pa naman.
makatanaw man lang ng dagat na malapit. Lapit na tayo sa dagat, pero may gulong pa rin sa gilid.
Hindi pa rin talaga yan.
Mm, malalaki pa rin gulong.
Oo, lala. Labuhin ko pa rin yun.
May nagsiselfie doon mga lods. Ah. Yun. Ano meron? So sisilip lang kami mga lods sa kung may tilapia na raw yung dagat. Kasi pag tagbagyo, ah, uh, makakarating yung tilapia sa dagat. Napakalalim pala dito, bangil.
Ano ko tilapia yun, sabi ng babaw ng buwan. Wala, wala akong matanaw. Ang laki pa rin pa.
Nag-picture, picture sila.
Tumubra.
Sarap.
Meron, pero wala.
Oh, may mga bangka rin doon, no?
Oo, oh, ayun oh. Disagwan lang.